Ay, kay sarap po talagang mag-alaga ng mga pets. Yung mga alagang hayop, nakakawala ng stress. Pero huwag kayong ma-stress dito sa mga pet lovers na aming nakilala, ha? Ang gastos kasi nila sa mga alagang aso at pusa, milyong-milyong piso daw ang halaga. May mga aso sa mala-hotel naka-check-in. Meron ding mga may suot pang mga mamahaling alahas. Aba-aba. I-lifestyle check nga natin ang mga Sosy Pets.
Cuteness overload, stress reliever at talaga namang certified cuddle buddy. Sila ang mga lalong nagpapasaya sa ating buhay, ang mga aso at pusa. Kaya sino ba naman sa atin ang hindi nanggigigil sa kanila? Mga lovable furry babies na only good vibes ang hatid.
Hi everybody and welcome again to
Siyempre, count me in ang mga doggies ko sa totoo lang parte na ng buhay at family ko. Sa katunayan, laman nga din sila ng mga feeds ko sa social media, di ba? All in all, sa maniwala kayo o hindi, mayroon akong mahigit dalawampung aso.
my foster, no, six.
Bukod pa dyan ang mga rescue dogs ko. Pero may kumakabog sa akin talaga namang career kung career ang kanilang pag-aalaga ng kani-kanilang mga pets. At huwag ka, dahil ang kanilang mga aso at pusa, spoiled naman talaga sa alaga. Meet Gino from Laguna. Pandemya ang dahilan kung bakit niya naisipang mag-alaga noon ng isang aso. Si Julia na isang French Bulldog. Mabait at sobrang kulit plus malambing pa kaya na love at first sight daw talaga si Gino kay Julia.
O karakteristik ng isang French Bulldog is malambing, number one. Second nga, komedyante. And uh, third, uh, matakaw. Tsaka siyempre, hindi siya nangangagat. Actually, si Julia, palibasa nga parang anak ko na, no? Unika iha yan dito sa bahay.
Isa ang French Bulldog sa talagang in-demand ngayon at pasok sa listahan ng mga breed ng aso na paboritong alagaan ng mga tao. Lap dog kung sila'y tawagin kasi harmless daw at malambing ang mga Frenchies. Dahil nakuha ni Julia ang kiliti ng kanyang master Gino. Bigay todo din ang kanyang amo sa pangi-spoil sa kanya. Walang aagaw dahil siya lang naman ang laging nasa front seat ng sasakyan. Katabi sa pagtulog, sinusubuan pa ng pagkain. Buhay prinsesa naman talaga itong si Julia, oh! Abay, todo pabango din with matching na mamahaling powder pa. Parang ang hirap i-maintain, di ba? Pero deadma lang daw si Gino basta napapasaya naman daw siya ni Julia.
It's not about the price. It's the passion you have. Kahit anong ganong kamahal yan pag gusto mo kasi, hindi na natin pag-uusapan ng presyo. Para sa akin, worth it. Kasi napapasaya nila ako. Yun ang mahalaga.
Mula sa isang aso na si Julia, nag-level up ang obsession ni Gino. Imagine, more than seventy French Bulldogs na ang kanyang ngayong alaga. At take note, yaman na silang maituturing dahil hindi gawang biro ang halaga ng mga ito. Naglalaro daw sa one hundred fifty thousand to more than one million pesos ang bawat isa. Depende daw kasi sa kulay at kalidad. Dagdag pa kung sino daw ang kanilang mga magulang. Pero ang big reveal ni Gino ay ang viral ngayon na trending niyang bagong alaga, si Urus, na isang exotic bully. Nakakahalaga lang naman daw ito ng tumataginting na ten million pesos na binili pa niya sa bansang China. Grabe naman, di ba?
Sa pananaw ko, perfect si Urus. Kasi malaki yung ulo niya, kumpleto yung buntot niya, nakakapaglakad siya, working dog siya, and uh, maganda yung katawan, at uh, higit sa lahat, yung kulay niya is lilac, bago.
And speaking of exotic and American bully, yan naman ang napiling alagaan ng dog lover na si Philip Roy Coronel. Tulad ni Gino, two years ago lang din nahilig si Roy sa exotic at American bully noong mag-lockdown. Pero iba't ibang breed na daw ng aso noon ang kanyang inaalagaan. Mukha mang matapang at nakakatakot. Child-friendly daw ang mga exotic bully. Ang alaga niyang si Tatanka na isang American bully. Hindi maikakailang charming at very fit. Sa sobrang lambing, daig pa daw ni Tatanka ang kanyang asawa. Kaya mortal na karibal daw ni Missus si Tatanka sa puso ni Roy.
May time nga na selos na yung asawa ko kasi nga yung oras is talagang almost twenty-four seven, lalo pag may breeding, pag may puppies, hindi mo talaga pwedeng bitawan. Every two hours, papadidiin mo, lilinisin mo yung puppies, yung nanay. So talagang twenty-four seven, nakatutok ka sa kanila. So ayun, minsan dumarating yung point na parang nagtatampo na rin si Missus kasi nga hindi ko na sila <laughs> nahaharap, parang gano'n.
Kagaya ng marami itong si Roy, dahil once daw na nagsimulang mag-alaga ng aso, you will ask for more. Ang isa, naging forty. Nagdagdag pa siya ng mga high-end bullies. Pero ang tanong, hindi ba nagha-high blood si Missy sa budget para sa kanyang mga alaga?
Ang maintenance ng exotic bully, uh, sa grooming pa lang medyo uh, pricey na siya kasi kailangan mo na siguro mag-ready ng mga ten thousand pesos uh, monthly para sa vet niya, sa vaccine, sa grooming. Pag sa exotic, uh, advisable talaga yung aircon.
Kasi nga, syempre, almost twenty-four hours kami mag-aircon dito talaga. Prone sila sa heat stroke, lalong-lalo ngayong summer.
Likas na sa mga American Bully at exotic bully ang astig na itsura at forma.
Askal.
Head turner ika nga ng iba.
Sa comment box na
Paano ba naman kasi mapapa-beast mode ka naman kapag nalaman mo ang mga halaga nila? two hundred fifty thousand to more than two point five million pesos pala ng halaga ng exotic at American bullies. Pero solve ka naman daw sa happiness at fulfillment. Ang best asset daw ng mga doggies na ito ay kung paano lumakad at tumayo na parang rumarampa sa entablado. At presenting ang top five sa kanyang most favorite, ang machong si Cayman. Hindi rin naman magpapa-underdog si Dynasty. Ang very behave at fierce na si Neneng B. Si E C the Prince Charming. At syempre ang kanyang bebe girl na si Snow White. Lahat sila certified champion sa mga dog show.
ang mga hayop ay biyaya ng Diyos sa atin. So kung gaano man ito kamahal, worth it naman kapalit ng binibigay nilang pagmamahal para sa atin.
From mga doggies na mukhang scary pero very friendly, let's meet the so-called gentle furry giant. Ang mga fluffy at huggable dogs na usong-uso ngayon, ang mga giant poodle. Sa unang tingin na akalain mong mga naglalakihang stuffed toys, pero pag gumalaw na, ayun, buhay na aso nga. Sobrang clingy at for the record, very sensitive ang mga giant poodle. Parang mga babies na dapat talagang alagaan at i-cuddle. Mga qualities ng dogs na hinahanap ng mag-asawang Doctor Z at Ivy Teo. Sino ba naman ang mag-aakala na ang dalawang expert sa beauty and wellness abay certified dog lovers din? Pero paano nga ba sila nahilig sa mga giant poodles?
I was looking for nice looking dogs, but it was difficult to find. So two years ago, um, I told my brother, who is a veterinarian in Singapore, to search for nice big dogs for me, because I like big dogs. I don't know, for some reason, you know, I like to hug them, you know, and they're, they're cute, you know, and they're fluffy. So he went to search around the world for me, uh, and then he told me, hey, I've I found a, a very interesting breed, uh, which is very rare, um, but uh, I think you might like it. So when he showed me the picture uh, of this big, fluffy looking teddy bear, I, I was, I was shocked, right? And I was like, wow, this is really good. So he, he, he flew the, the pet over, uh, two years ago, exactly in December two years ago. Um, and that was the first, uh, giant poodle in the Philippines.
Dahil sa maamong mukha at mapang-akit na mga mata, hindi na nagdalawang isip kunin ni Doctor Z ang una nilang giant poodle na si Berlin. Regalo daw ito ni Doctor Z kay Ivy. Ang sweet, di ba?
Si Berlin yung unang-unang aso na first, first giant poodle na namin. And uh, it was actually a Christmas gift, gift, Christmas gift sa akin ni Z. Uh, that was in twenty nineteen, right before the pandemic. And napaka special sa akin ni Berlin because first time ako nakikita ng ganong klaseng aso. So talagang nung nakita ko siya, napaka-cute naman nito. Berlin is very sweet, behave, masunurin.
Kasama ang giant poodle sa listahan ng mga expensive dogs sa buong mundo. Alam nyo ba na nagkakahalaga daw ito ng halos kalahating milyon at puppies pa lang yon, ha? Pero sabi nga, money can't buy happiness, but dogs can. Kaya mula kay Berlin, nasundan na ito ng apat pang nagagandahan at mga naglalakihang mga giant poodle. Si Oslo, Cairo, Paris at si Lisbon. Lahat sila sinunod ang mga pangalan ng mga cities sa buong Europe.
Lahat ng pagod mo nawawala talaga pag nakikita mo sila. At itong mga poodles namin ay very, very um, malambing. They're also very sweet at napaka, ano nila, um, kumbaga palagi sila nakadikit sa'yo. So, alam, ramdam na ramdam mo yung pagmamahal na binibigay nila sa amin. And yun yung talagang isang bagay na nakakatulong pampaalis talaga ng stress na araw-araw na gina- nangyayari sa amin because of our work.
They are very, very loving, uh, and they are always, they're very loyal, right? They always want to be with you.
Part of the family na talaga kung ituring ng mag-asawang Teo ang kanilang mga alaga. Kalaro, kakulitan, ka-team din sila sa kainan. Pero ang matindi, lahat sila high maintenance kaya bawat isa may kani-kanyang mga tagapag-alaga. Shampoo pa lang daw umaabot na sa libo. Bukod pa ang mga nagmamahalang mga vitamins at pang-grooming.
Taking care of a luxury pet, um, for me, is no different from taking care of a pet. All pets has to be taken care of. The only difference for a luxury pet is the extra effort that you have to put in. If you ask me whether it's worth it, yes, it is. Because when I see the pet nice, you know, looking and, and it has a nice fur, nice coat, uh, they smell good, It, it makes me feel happy, right? So what makes you happy? I think that's where when you come down at home, you know, come down from your bedroom and you see them, you know, uh, wagging their tail, you know, looking all cute and, uh, welcoming you, it gives you a nice positive vibe for the day. I don't think you can put a price to it. Um, if this is something that makes you feel, uh, positive and happy, I think that there's something that is worth it.
Ang bongga ng mga aso, di ba? Sa totoo lang, two thumbs up din naman ako sa mga dog lovers na mga ito. Dahil todo effort para lang masuklian ang loyalty at greatest love ng doggy sa ating mga tao. Nakakatulala ang mga halaga ng mga hybrid dogs at paano sila alagaan, di ba?
Fierce, but very playful. Malambing pero very independent. At mayroon pa raw siyang special powers na nagtataboy ng mga bad vibes at spirits sa bahay. Pati mga nega sa mismong nag-aalaga sa kanila. Pet for the soul din kung sila'y tawagin. Walang iba kundi ang mga pusa. Best assets ng mga cats ang pagiging malinis sa sarili at may disiplina. Kaya no wonder maraming celebrity rin ang mga nag-aalaga ng mga pusa. Tulad na lang nina Sandara Park, Colleen Garcia, R C Munoz, James Reid, Jodi Santa Maria at iba pa. Mga certified cat lover. Pero ibahin ninyo itong si Shane Cruz na taga Quezon City. Dahil bata pa lamang, aminado na ang pagkahumaling sa mga pusa. Dala niya ito hanggang sa paglaki. Hilig niya ang pusa na rare at medyo mahirap hanapin. Dahil sa pagka-adik sa mga muning, binansagan siyang cat whisperer ng Pilipinas.
Nararamdaman nila pag may iniisip ka, ganyan, may problema ka, lalapit sa'yo, maglalambing sa'yo, tatabi sa'yo sa pagtulog. So, yun yung mga ganun ba na ano. So, tingin ko hindi ko na kayang mawalan ng cat.
Mula sa isang pusa noon, ngayon umaabot na ng mahigit trenta ang kanyang mga alaga. Pero wag ka ha, dahil hindi rin papahuli sa mga aso ang presyo ng mga pusa. Umaabot din pala sa fifty thousand pesos hanggang halos kalahating milyong piso daw ang bawat isa. Kaya ang budget sa pag-aalaga at mga needs ng mga pusa na ito kailangan din daw may pera ka.
A month, um, kasi may litter sand sila eh. Tapos may food, may vitamins, tapos yung shampoo nila. So, siguro around thirty thousand a month. Yun yung kailangan, sa dami ha. Pero syempre kung isa lang naman, dalawa, ganyan. Hindi naman ganun kalaki yung maintenance nila. Tapos yung food, um, Meron silang cat food. Tapos hindi ko rin sila siniselan. Minsan pag kumakain ako, binibigyan ko sila ng mga table food, ganun. So parang anak ko na din. Hindi ko sila yung parang tinatrato na pusa lang.
Sa kanyang mga alaga ngayon, may tatlong apple of the eye daw si Shane. Si Mehmed na isang British short hair, si Chanel, the Sphinx, at si Ginger, ang proudly pusang Pinoy. Kabilang sa top ten most expensive cats ang mga Ashera, Savannah, Persian, Sphinx, ang British short hair at mga Bengal cats. And speaking of Bengal cats, eto naman ang napiling alagaan at maging collection ni John Benedict Guerrero ng Bulacan.
Ang Bengal cats ay malambing. Ah, kahit natutulog po tayo, tumatabi sila sa paanan, sa ulo minsan nangahalik sila, tumatabi sa tulo, ah, ulo po natin. Ang imported po, ah, na ang may papel na island born na dito pinanganak sa atin, eighty-five thousand to one hundred twenty thousand. Nagdidepende po siya sa coloration and pattern. Ah, ang mga imported ng mga breeder nasa one hundred twenty to two hundred to two hundred eighty thousand po.
Mahigit sampung Bengal cats ang kanyang inaalagaan ngayon. Ang pagiging malambing daw ng mga Bengal ang nagpahook sa kanya. May isa nga siyang alaga na nagkakahalaga daw ng mahigit two hundred thousand pesos, ang Blue Bengal.
Pinakamahal kong pusa, eto si Pulon, pinakapaborito ko po sa lahat. Dahil siya, ang kulay niya ay kakaiba. Kapag nasisinagan ng araw, parang nagiging silver. Dahil sa kulay niya na diluted na black, kaya nagiging ganun ang kulay niya, nakakaiba.
Pero alam niyo bang may mga kahulugan pala ang bawat kulay at uri ng mga pusa? Ang gray nagdadala daw ng love and harmony sa bahay. Ang white cats naman nagtatanggal ng stress at sakit. Nagpapayaman naman daw ang mga ginger-colored cats. Pampatatag ng pamilya ang may three colored cats. Happiness and good fortune ang dadalhin daw ng mga striped cats. Long life naman para sa mga Siamese. At ang black cats taga-protekta daw ng tahanan. Winner, di ba? Sa espesyal na atensyon at pagpapanatiling maganda, ang mga nagmamahalang pusa at aso na ito. Isang luxury pet shop ang kayang sumagot sa all-around needs ng mga alaga niyong mamahalin. Ang pet shop na parang hotel na sadyang itinayo nina Doctor Z at Doktora Ivy Teo.
We have what we call the mobile grooming service and also the mobile pet shop. So what we do is pupunta kami sa mga bahay nyo, sa mga taong ayaw pa rin lumabas or hindi pa sila ready because of the pandemic, they're still more comfortable sa kanilang mga tahanan. So we will go to your homes, kami mag- mag-groom ng mga aso nyo or yung mga pets nyo sa bahay nyo. At the same time, you can also, you can also do shopping.
Mula sa paliligo, pag-blower, mga pampaganda at vitamins, kumpleto talaga sila. At para sa mga ayaw pa rin lumabas ng bahay, meron silang mobile pet shop na sagot sa lahat ng kailangan ng inyong mga dogs at cats sa bahay.
We're also gonna offer what we call the mobile vet service, wherein we will go to your homes and you can do home service veterinary care. Kahit yung mga check-up lang sa mga pets nyo, syempre minsan nagkakaroon sila ng sakit or if they need to take vitamins, or also how to take care of their ano, coat, kung ano yung mga kinakailangan nila. We also have our vet services.
Is that amazing or what? Nakakatuwa na ang dami na talaga ng taong nagmamahal at nagpapahalaga sa mga mahal nating mga hayop, lalo na sa mga aso't pusa. Aminin ninyo naman kasi kung minsan mas masarap pang magmahal ang ating mga dogs and cats kaysa tao.
Pets are not just pets, they're really our family.
Kaya deserve nilang maalagaan ng husto at bigyan ng tamang atensyon. Dahil bigay sila ni God sa atin para mas maging masaya ang buhay.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.